Hello mga kasari-sari store! Welcome back to my channel, Ening Store Mix Vlog. Uh, today is Saturday at weekend ngayon. So, medyo naglinis tayo ng ating store ngayon at i-share ko sa inyo mga kasari ang ginawa namin ngayong araw kasi nagrepack kami ng isang sakong uling. Pero hindi ako ang nagrepack. Si mister ko ang nagrepack kasi alam nyo naman na mayroon tayong asthma, so hindi tayo pwedeng magrepack ng uling. Ah, nagmahal na ang uling dito sa amin ngayon. At ang bili ko sa isang sako ng uling ay nasa two hundred seventy. Yung sabi pa nga nung nagbenta sa akin ay two hundred eighty. Pero sabi ko, dahil dalawang sako ang kukunin ko sa kanya, pwede naman patawad ng sampung piso. So binigay niya sa akin ng two hundred seventy ang isang sako. So ayan na mga kasari, uh, nagre-repack na si Robert, nag-uumpisa na siyang mag-repack. Ayan ay six o'clock ng umaga, di ba? Ang aga pa kasi nagising kami kanina is five o'clock. Uh, ang open talaga ng store namin is five o'clock. Pag merong pasok, minsan four thirty, gising na kami kasi once na nagising kami, binubuksan na namin ang tindahan. Kasi pag may pasok, uh, syempre nag-asikaso kami ng baon ni Jasmine, basta ng almusal niya. Kaya nagbubukas na kami pag gising. Ngayon, uh, walang pasok, kaya five A M kami nagising kanina at nagbukas. So six o'clock pa lang, wala pang kape. Sabi niya magre-repack na daw siya kasi baka mamaya uulan na naman. So ngayon habang nagbo-voice over ako, umuulan dito sa amin. So ayan mga kasari, patapos na siya sa pagre-repack. At dyan ko siya inilagay sa unahan ng aming tindahan. Naglagay ako ng maliit na lamesa para kitang-kita ng mga dumadaan. So ayun na mga kasari, nakarepack kami ng twenty-six na plastic. So susumahin natin sa twenty-six times twenty. So five hundred twenty lahat. Ngayon i-minus natin ang two hundred seventy. So may kita tayo na two hundred fifty pesos sa isang sako ng uling. So di ba malaki-laki yung ating tubo? Kasi nga nirepack natin at saka kinikilo namin talaga yan dahil kung plastic-plastic lang na halimbawa tansya-tansya, hindi mo talaga matansya na kung ilang plastic ang mababalot natin. At kaya kinikilo namin siya. So ayun, ah, nakatubo tayo ng two hundred fifty pesos sa isang sako. So ibig sabihin sa dalawang sako, mayroon tayong five hundred pesos. So hindi na masama yun. Ah, Maingay na naman. Daming sasakyan. So hindi na masama yun mga kasari kasi malaki-laki ang tubo natin at ano, fast moving dito sa amin ang uling ngayon. Maraming naghahanap lalo na yung pumupunta dun sa resort. Uh, bago ako nag-vlog, may bumili nga dito sa atin ng uling kasi pupunta sila sa resort. Dahil ang katwiran nila, mahal ang uling doon. So ngayon dito sila bumibili. Yung mga naglalakad lang, pero yung iba naman na may mga tricycle, siguro hindi sila tinatamad maghinto. So ayun, may bumibili dito sa atin ng uling. So yun ang, ang kagandahan pag nagre-repack tayo mga kasari. Kasi kung ibebenta ko siya ng per sack, ah, tutubo lang tayo dyan ng halimbawa thirty pesos, twenty-five pesos sa isang sako. So mabuti yung re-repakin natin. Kasi minsan may naghanap dito sa akin ng per sack pero hindi ako nagbebenta. Buti kung tig sampung sako yung binibili ko, eh minsan marami na nga yung apat. Pero ngayon, uh, yung nagbebenta kasi sa akin ay hinahati-hati din niya kasi may mga suki din siya. Kaya hinahati-hati niya para lahat ng mga suki niya ay mabigyan. So yun lang ang aking share sa inyo ngayong araw. At habang nagla-live ako kanina mga kasari, naglinis ako ng tindahan kasi napansin ko ang daming langgam na maliliit. Tapos parang ang ano na, <laughs> ang crowded na aking tindahan. Ang dumi ng tindahan. Kaya ayun, napalinis tuloy ako dito sa dito sa harap, kumbaga sa counter area natin. Wala naman akong uh, counter table. So dito lang sa ating uh, maliit na space dito. Tapos gumawa kami ng uh, dagdag na estante sa harap. Maliit lang yung lalagyan ng mga garapon. Kaya nadagdagan ang ating lalagyan ng mga garapon. At yan mga kasari ang inilagay ni Robert na ano na dagdag na patungan ng mga garapon kasi nagrereklamo ako na uh, crowded na dito sa unahan kasi dito nakapatong-patong dito sa may estante na salamin yung mga garapon. So pag may bumibili, wala akong mapagpatungan ng mga binibili nila. So dito pwede tayong maglagay dito ng mga binibili nila habang uh, dinadagdagan nila. <laughs> Dito natin ipapatong or minsan dito tayo magto-total. So yan na ang itsura ng ating tindahan ngayon. Merong dagdag na patungan ng mga garapon. So may space pa tayo dito na paglagyan ng mga juice. Ayan, di ko pa yan naayos mga kasari. Tanggalin ko pa yan dyan. Tapos may idagdag pa ako na paninda dyan na i-display natin. Tapos yung lagayan ko ng gamot, dyan ko ibinalik ulit. At nilagyan ko siya ng foam bricks. Yung pinakaano kasi hindi yan na finish mga kasari. Hindi na finish yan, hollow blocks pa yan. At uh, pasensya nyo ng suklay na andyan. Ay, nakasabit na suklay. Ah, ito na yung kinalabasan ng ating maliit na counter area. Kasi dito talaga ako naglilista or basta ito yung aking pinaka mesa. Ayan. Pinalitan ko yung kulay green na linoleum. Ito ay ano siya, uh, vinyl. Ilalagay ko sana yan sa kusina namin. Kaso ayaw ko kasi nung dumating madulas pala. So nakakatakot. Kaya ayan, nilagay ko na lang dito. Maganda siya tignan. Tapos nilagyan ko siya ng kulay pink na foam bricks. So yun lang mga kasari-sari store ang update ko sa inyo ngayong araw about dito sa uh, improvement. Ano ba tawag doon? Oo, sa improvement ng aming store, sa mga ginawa ko kanina habang ako ay naka-live. Tapos update ko kayo sa Nescafe. Walang dumating pa rin sa akin na Nescafe. Tapos doon daw sa sa grocery sa bayan namin, sabi nung suki ko dito na nagkukumpra din dito sa akin, wala din daw silang tinda na Nescafe twenty grams. So wala ako ngayon ng Nescafe twenty grams. Ito na lang natira, dalawang ganito. So maghintay tayo sa uh, Tuesday kung may darating na ahente dito na magpa-booking sa atin. Kasi yung delivery niyan is Wednesday. So titingnan natin mga kasari kung may darating na Nescafe. Kung wala, so mapilitan tayong bumili ng ibang brand. Mayroong ibang brand dito na Greatest, Greatest na kape. So itry natin. Kaya lang, marami din nagrereklamo na matabang daw yan. Kaya tingnan natin kung ano ang ano. Para lang mayroon tayong tinda na kape na uh, twenty-five grams na. Hindi na yan twenty-five grams mga kasari. Yan ay twenty grams na ngayon. So yun lang ang ating uh, chika ngayong hapon. At maraming salamat sa mga nanonood ng aking nakaraan na, na video. Maraming views. So maraming maraming salamat sa inyo guys, mga kasari, sa patuloy na pag-support sa aking channel. At God bless sa inyong lahat. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!